At dahil nga malapit lang dito si Amo, best friend, kasi nagpunta dito yung driver niya, pinapahanda sa akin yung kailangan ni Amo. At eto nga yun, best friend, yung susuotin niyang thobe. Pinahanda nga sa akin yung driver ni Amo, best friend, kasi kukunin niya daw mamaya mga isang oras. Kaya naman, problema ko, naghahanap ako ng plastic pang cover para hindi maalikabukan. At naisip ko nga, best friend, meron pala silang plastic dun sa laundry area, kaya naman puntahan natin ngayon yung laundry area, best friend. Ganito nga yung sitwasyon ko, best friend, pag may kailangan ako dito at naglalakad lang papunta sa villa na pupuntahan ko, nakapayong. So andito na nga tayo sa laundry area, best friend, na kung saan dito sila lahat naglo-laundry o malamang laundry area nga eh. Ganito nga itsura sa loob, best friend, at dito nga nilalabhan lahat ng mga damit ni Amo, pati na din yung mga bisita. Dito nga din kami minsan nagpapalaundry, best friend. One time nagpa-laundry nga ako dito, hindi ako satisfied, best friend. Yun na, pagka talagang yung si Amo, maganda-ganda yung laundry, pero kami, alam nyo na, may defective, ganon. Hindi naman sa nagrereklamo, best friend, pero mas maganda pa rin talaga nilalabhan ko yung damit ko. O siya, hanggang dito na lang, best friend. Maraming salamat. Bye-bye!